Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Rechelle Joyce B. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ayon kay Nayan Chanda. Halimbawa na lamang ay ang pamilyang mahihirap o hirap magkaroon ng lang at maraming salamat. Sa pamamagitan ng pagmamigrate niya sa ibang bansa ay nababahagi niya ang kanyang sariling kultura, relihiyon, pananampalataya at pananaw sa ibang bansa. Kaya nagkakaroon tayo ng pag-unlad ng globalisasyon sa pamumuhay ng bawat isa. Ayon sa kanya, manifestasyon ito ng tao na magkaroon ng maayos na buhay sa kanyang pamilya o sa kanyang sarili. Ay nagtulak sa kanya ng makipagkalakaran at maipamalas ang kanyang sariling paniniwala. Adventurero at maglalakbay na maging sa paglalaban at pananakop sa atin.